Magandang araw, mga kakusina. Alam niyo ba itong hawak ko? Sa mga hindi pa nakakalam kung ano itong hawak ko, ito ay isang uri ng gulay. Tinatawag ito na sayote. Sa mga nahihirapan na magbalat nito kasi masyadong madakta, ituturo ko sa inyo kung paano ba mapapadali ang pagbabalat ng sayote. Okay, stay tuned! Ngayon, step one. Uh, para matanggal mo na yung dakta ng sayote, kailangan mo siyang hatiin sa gitna. Ito. Hatiin na natin siya sa gitna. Ngayon, step two, nirarab mo siya. Yan. Kita nyo. Habang nirarab, makikita nyo may mga puti-puti. Yan ho ay gamot sa COVID nineteen. Pero joke lang yan. <laughs> Yan yung dakta. Ira, irarab natin siya mabuti hanggang mawala yung dakta na yan. Yan. Hanggang wala nang lumalabas na dakta. Patuloy lang sa pag-rub. Ayan, makikita nyo. Meron pa. Ayan. Meron pa siya. Kaya, continue lang ang pag-rub. Rub it, rub it. Hindi naman ako rabbit. <laughs> Pinapatawa ko lang kayo mga kakusina. Ayan, patuloy lang ang pag-rub. Para siyang may snow. Hmm. Sa naka-discover nito, salute to you. Because malaking tulong ito. It's very, it's very big help to others who loves to cook. Kasi favorite ko to eh. Dati nung hindi ko pa alam to, yung nabubuhay pa yung mahal naming lola, Lagi ako nagpapaluto ng sayote. Tapos sabi niya, sabi ni Lola, basta ako raw yung magbabalat. <laughs> Kasi nakikita ko yung kamay ng lola ko lagi may ano, namumuo-muo, yung parang nagbabalat, yung palad niya, yung balat. Tapos, pag natuyo, yun, matigas yung balat niya sa palad. Ang dami kong mga sinubukan dati. Plastic ako sa kamay. Tapos, yun. Ngayon ko lang kung kailan malaki na ako, doon ko natutunan tong pagrarap para matanggal muna yung dakta na lumalabas dito sa sayote. Yan. Mukhang okay na. Hmm. Tapos, babalatan naman natin siya. Kasi wala na eh. Oh. Okay na siya. Sa mga nagmamadaling magluto, recommend ko pa rin sa inyo to para hindi kayo ma-stress sa mangyayari kung babalatan nyo to na may dakta. Yung malalagyan ng dakta yung kamay nyo. Kasi yung kamay natin, kailangan secure din siya sa mga kung ano-anong chemical. Yan, ready na siyang balatan. Makikita nyo dito. Ayan, makikita nyo para siyang may snow sa gilid. Ayan, pag ganyan na siya, ready na siyang balatan gamit ang kutsilyo. Ngayon, babalatan na natin. So makikita nyo no mga kakusina na habang binabalatan ko siya, walang lumalabas na dakta. Ibig sabihin, effective yung process na yun na pag-rub it. Nahatiin sa gitna tapos irarab natin yung magkabilang side. Mga kakusina, since na tinola yung lulutuin natin kasi walang available na papaya, ginagamit din tong sayote na panghalo sa tinola. Alternative recipe kung walang papaya na hilaw na mabilhan. Mapapansin nyo na medyo malaki-laki yung gayat ko kasi nga tinola lulutuin Natin. Usually, dapat mas malaki pa talaga yung gayat. Mas mahaba, malalaki. Makikita nyo, walang dakta yung kamay ko, mga kakusina. Yan. Hmm. Diba? Ayos yung technique. Yung mga hindi pa nakakalam or sa mga mag-start pa lang din matuto magluto, sana makatulong itong tips na ito na dati ko ring natutunan. Credit to sa mga unang nakaalam. Okay. Mag-umpisa na ako magluto. Sana mga kakusina, hanggang dito na lang tayo. Sana nakatulong tong tinuro ko sa inyo na credit din sa mga unang nakaalam kung paano magtanggal ng dakta at kung paano muna ang proseso bago balatan ang sayote. Alam nyo ba kung ano ang sagot sa intro natin kanina? Eh, kanino nga ba? Eh di, sayote! <laughs> Sana mga kakusina, nagustuhan nyo itong video na ito. Please don't forget to hit like and subscribe button para sa mga susunod pang video. Maraming salamat!
Thanks for watching.